Mga kaprobinsyano, ipakita ko sa inyo kung paano mag-scale ng kahoy. Kasi ito man yung trabaho ko dito. Siyempre, isa-isahin ko ito. Tingnan mabuti. Sukatin. Sige. Kailangan yung sukat. Ito oh. Kailangan lampas ito sa dos. Kailangan two and one fourth yan eh. Kasi pag hindi talaga abot yan sa two and one fourth, bagsak talaga yan sa akin. Tapos dito ang lapad, meron rin one fourth allowance. Kasi pag kulang talaga sa sukat, hindi talaga pwede padala, padala namin doon sa Manila. Kasi stricto man doon. Tapos tingnan mabuti kung wala bang mga sira, bulok, mga balat. Pero itong balat na to, kaya man to, maputol ko pa man to. Sukatin lang. Oh, kaya pa naman. Mapuputol pa yan. I-trim ko ito eh, isa-isa. Gamit yung chainsaw, kaya minsan nag-chainsaw ako. Tapos yung taas niya, kailangan ganito rin. Ito, eight kasi ang haba ito eh. Oh, tama na to. Dito yung eight feet, tapos two inches yung allowance. Ito, seven feet rin ito. Oh. Eh, kailangan ko pa itong putulan hanggang dito, bawat isa. Kailangan maganda yung pagka sukat para wala nang masyadong mai-reject doon sa Manila. Kasi mahal kasi yung ano eh, barko, expenses malaki. Tapos dito rin sa five eight, ganito rin. Ito, by bundle na ito. Ito, ito yung tinatawag namin na two by two. Pero ang sukat nito, one and five eight lang talaga. Ganito yung magsukat oh. Oh. Oh, ito, lampas ito konti. Kasi three fourth man ito, dito lang yung five ito. Oh. Pero pag iganon nyo, talagang hindi na yan pasok. Nasa one and one half na lang kasi gagalaw man ito. Kailangan talaga mag-ingat. Oh. Tapos bawat bundle nito may laman na siyam. Siyam na piraso bawat ito, stick namin. Papunta lahat yan sa Manila.
Isa-isahin ko yan mamaya. Yung bago ko yan i-scale, i dapat maisa-isa ko yan lahat. Siguro mag-ipon ako ng kahoy umpisa siguro ngayon. Kasi sa Lunes magkarga na naman ulit ako. Magpakarga ulit para may padala ko sa Manila para may habol ko sa barko kahit paano. Oo. Ito yung tistisan ng kahoy. Kaso walang troso nakalagay dito. Meron doon oh, nagtistis sila tatay. Uka. Ito po yung paligid ng buong tistisan dito sa Molave, Zamboanga del Sur, Lilis Lumber Dealer. Ako po kasi dito yung taga-scale ng kahoy. Bawat lalabas ng kahoy papuntang Maynila, dadaan talaga yan sa akin lahat. Ito, tistisan rin, wala rin kahoy. Walang troso masyado. Kasi nandun pa yung sasakyan sa ano eh. Doon sa bundok. O, ipakita ko sa iyo kung paano itistis yung mga malalaking troso. O, puntahan ko si tatay. Ito, troso, mag-isa na lang. Dito ka pilong ka. O, ganito siya tinitistis, oh. Idadaan lang sa ano, Ledo. Ang laking troso to. Ito yung kanyang tinatawag namin dito na receiver kasi siya man yung kukuha nung nadaan na dyan. Oh, tingnan niyo. Ang tapang ng mukha, oh. Oh. Paano hindi tapang eh? Ang bigat ng binubuhat niya, oh. Iniisa-isa kasi niya yan eh. I-adjust lang yan para makakuha ng dos, two and one fourth. Tapos idadaan ulit. Ganon lang kasimple. Pero mahirap gawin yan. Kahit nga ako eh, hindi ako marunong dyan. Sa tagal ko na dito.
Kasi pag hindi talaga abot sa dos, iiwan ko talaga, hindi ko talaga ipapadala doon sa Maynila. Kasi sayang lang yung kahoy doon eh. Mahina yung kuryente ngayon. Oo. Ang laki ng troso na to, oh. Tapos ibalik na naman ulit. Oo. Oo, yun oh. Kailangan talaga pag-ingatan yung blade na yan kasi pag yan, nakamamatay talaga yan, nakakaputol yan ng kamay. Marami ng kamay dito na nawala eh. Wala talaga yan papatawarin kahit buto mo. Kayang putulin yan, ang blade na yan. Oh, ang lapad oh, ng resulta. Oh. Tingnan natin oh, nasa two and one, two and one fourth talaga yan. Kasi pag dos talaga, hindi na yan uubra sa akin. Tapos idadaan pa yan dito ulit para kunan ng balat yung sa gilid. Oh. Ito na yung finished product. five eight yan, tawag dito sa amin. Maraming salamat sa panonood. Sana magustuhan niyo ang video ko na to. Paki-like and subscribe na rin. Share it to your friends. Roger Jerez Junior Vlogs, ang inyong lingkod. Maraming salamat po. God bless us all.